Noon pa pala dapat may follow-up ang Hello, Love, Goodbye, pero ipinagbawal daw ni Daniel Padilla na magtambal ulit sina Alden Richards at Kathryn Bernardo na noon ay karelasyon pa si D J. Nung kumita ang H L G noong twenty nineteen, may follow-up agad sana at nakaset na, kaso nagkaroon ng pandemya kaya twenty twenty-one dapat sinimulan, e umarya ang Lolo Daniel mo at binawalan si Kathryn na wag gawin kaya hindi natuloy, ayon sa source ng isang website. E ngayong hiwalay na, itinuloy na, wala nang bawal-bawal kay Kathryn ngayon, gagawin niya ang alam niyang makagaganda sa career niya at sa kakaibigan niya si Alden noon pa. Paliwanag pa ng taong may alam sa kwento kung bakit hindi agad nagkaroon ng sequel ang H L G. Kung matatandaan, kumalat ang balitang nagselos si Daniel kay Alden noong sinushoot ang Hello, Love, Goodbye sa Hong Kong kaya nga nagpunta roon si D J para i-check ang kanyang girlfriend pero ang press release ay dumalaw siya sa whole team lalo na kay Direk Cathy Garcia Sampana na kaibigan naman talaga ng aktor. Tungkol naman sa follow-up ng Rewind ay pinaplano at hinahanapan na ng magandang material ang mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera kung ano ang nababagay sa kanila. Nabanggit naman ng source na mukhang mananatiling magkaibigan lang sina Alden at Kathryn dahil may ibang gusto raw ang aktres na hindi naman binanggit kung sino. Magugulat ka, ang sagot sa tanong kung sino ang gusto ni Kathryn. Samantala, inaabangan na ng mga supporters at social media followers ni Daniel ang matinding pasabog nito na malapit ng ilabas. Mismong ang nanay ni D J na si Carla Estrada ang nagbalita tungkol sa next project ni Daniel pero hindi ito nagdetalye kung ano ang kanyang tinutukoy. Sa kanyang Instagram account, nagpost si Carla ng litrato ni Daniel kung saan nagpahaging ito na magkakaroon ng bonggang proyekto ang anak na recently lamang ay nag-open ng bagong business sa Dubai. To God be the glory, thank you, ang maikling caption ni Carla sa kanyang I G post. Congratulations, anak, soon, ang nakalagay naman sa text caption ng litrato ni Daniel. Tila nakalimit naman ang maaaring mag-post ng kanilang reaksyon sa comment section ng post ni Carla kaya iilan lang ang nabasa naming komento. Ilan sa mga celebrity na bumati at nag-congratulate kay Daniel ay sina Donita Rose, D J Jeho at Vina Morales.
Mapapansin namang ang pagpo-post ni Carla tungkol sa bagong achievement o project ni Daniel ay halos sabay sa pagbaviral ng April cover ni Kathryn Bernardo para sa isang lifestyle magazine. Hindi kaya isinabay nga ni Carla ang pagbabalita sa bonggang project ni D J sa paglabas ng sexy pictorial ni Kath para sa naturang magazine para kahit paano'y makasabay naman ang anak sa ingay ng pangalan ng dati nitong jowa. Ano sa palagay niyo? Paki-comment sa ibaba ang inyong sagot.